Federalismo. Tunog makabago, makabayan. Pero ang tanong, kaninong kapangyarihan ba talaga ang pinalalakas nito? Mula pa noong 1970, ilang beses nang sinusubukang isulong ang federalismo sa Pilipinas. Pero bakit ngayong panahon ng matitinding dinastiya at warlord politics ito muling binubuhay? Ang pangakong dala, mas malapit na gobyerno sa tao, mas mabilis na serbisyo, at mas patas na pondo para sa rehiyon. Pero sa ilalim ng kasalukuyang panukala, mas lalawak ang kapangyarihan ng mga gobernador, mayor, at lokal na strongmen. Mga pamilyang hawak na ang buong probinsya, lalawigan o rehiyon. Sa halip na people empowerment, baka ito'y maging padrino empowerment. At dahil wala pang anti-dynasty law na tunay na pinatutupad, anong assurance na magiging patas ang pamamahala sa bawat estado o rehiyon? Sa federal setup, may sariling budget, batas, at polisiya ang bawat state. Maganda sa papel. Pero sa bansa nating may problema sa corruption at patronage politics, baka mas lalo lang nitong ma-legitimize ang mini-kingdoms ng mga elitista. At paano naman ang mga mahihirap na rehiyon kung walang sapat na resources, baka lalo lang silang maiwan. Imbes na inclusiveness, baka inequality ang idulot. May mga bansang naging maunlad sa federalismo tulad ng Germany at the US. Pero sila'y may matibay na political institutions at checks and balances. Sa Pilipinas, kailangan muna nating harapin ang ugat ng problema: PoliticalDynasties, vote buying, weak institutions, at kakulangan sa transparency. Federalismo ang solusyon? Maaaring oo. Pero kung sa maling kamay ito mapunta, lalong lalala ang problema. Ang tanong ngayon, handa ba tayong magbago? O papayag tayong ipasa muli ang kapangyarihan sa iilan? Ikaw ang susi, hindi sila, hindi sistema, kundi ang taong mulat at may paninindigan.